Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa Ang maligno sa kulturang Pilipino ay isang malawak na tawag sa mga nilalang na hindi nakikita o hindi normal sa mundo ng mga tao. Mga espiritu, demonyo o engkanto na kadalasang itinuturing na masama o mapanakit. Hindi iisa ang itsura o ugali ng maligno. Depende sa alamat o kwento. Pwede silang anyong tao, hayop, anino, o kakaibang nilalang. Madalas silang ikinokonekta sa mga kababalaghan tulad ng pagkakasakit na walang dahilan, walang paliwanag, o pagkawala ng mga tao, o mga sumpa. Halimbawa ng mga maligno ayon sa mga kwento. Una, aswang. Kumakain ng laman ng tao. Pangalawa ay ang kapre. Dambuhalang nilalang na naninigarilyo sa punong kahoy. Ikatlo, tikbalang. Kalahating kabayo at kalahating tao. At ang ikaapat ay ang tiyanak. Mukhang sanggol pero mapanakit. Karaniwang sinasabi rin na ang mga maligno ay dapat igalang o layuan para hindi sila magalit o manggulo.
Ang pinagmulan ng maligno ay nagkakaiba-iba. Depende sa paniniwala, alamat, at relihiyon. Pero narito ang ilang karaniwang paliwanag kung paano nagkaroon ng maligno sa pananaw ng kulturang Pilipino. Una, paniniwala ng mga ninuno. Noong wala pang Kristyanismo, naniniwala ang mga tao na ang mundo ay may dalawang bahagi. Ang mundo ng mga tao at ang mundo ng mga espiritu o kalikasan. Sa panahon ngayon, may mga engkanto, diwata, at espiritu ng kalikasan na maaaring mabuti o masama. Kapag ang isang espiritu ay nasaktan, ginambala, o hindi nirerespeto, maaari itong maging maligno at gumanti. Ikalawa, parusa o sumpa. Ayon sa ilang alamat, ang isang tao na gumawa ng matinding kasalanan ay maaaring isumpa at maging maligno gaya ng aswang o tiyanak. Halimbawa, ang tiyanak ay sinasabing kaluluwa ng sanggol na namatay na hindi nabinyagan, kaya naging ligaw na espiritu. Ikatlo, Kristiyanong impluwensya o Kristiyanong paniniwala. Nang dumating ang mga Kastila, nadala ang ideya ng demonyo at masasamang espiritu mula sa Biblia. Kaya ang ibang maligno ay iniuugnay sa mga nilalang na kabilang sa pwersa ni Satanas, masasamang espiritu na nagpapakita bilang tukso o pananakot sa tao.
Ikaapat, kaluluwa ng patay na hindi matahimik. May mga paniniwala na ang maligno ay kaluluwa ng tao na hindi makalampas patungo sa kabilang buhay. Pwedeng dahil sa trahedya, hindi natupad na layunin, o di pa natatapos na misyon. At ang ikalima, black magic o kulam. Ayon sa ilang kwento, may mga taong gumagamit ng kulam, barang o ritual at nagbubunga ito ng maligno na ginagamit para sa pansariling layunin. Marami ring kwento sa Pilipinas tungkol sa mga taong ginambala o inistorbo ng maligno, lalo na sa mga baryo, bundok o liblib na lugar. Hindi man sila kilala sa buong bansa, ang mga ito ay sikat sa mga lokal na komunidad. Ito ang ilang halimbawa. Una, ang kaso ng Amalanhig sa Visayas. Sa ilang bahagi ng Iloilo at Capiz, may mga kwento ng mga taong ginambala ng amalanhig. Parang bangkay na buhay na humahabol sa tao. May isang kaso raw ng binatilyong nawala ng malay matapos makakita ng nilalang na amoy nabubulok. Malamig ang katawan at tumatayo sa labas ng kanilang bahay tuwing madaling araw.
Ikalawa, mga nawala sa gubat o Encanto Abduction. May mga ulat mula sa Sierra Madre at bundok ng Banahaw na mga mangingisda o magtotroso na nawala ng ilang araw. Nang matagpuan sila, lito at tahimik lang sila. Ayon sa albularyo, nadala sila sa mundo ng mga engkanto. Isang karaniwang uri ng maligno. Binalik lang sila matapos ang alay at dasal. Ikatlo, batang sinaniban sa Bicol. Sa isang baryo sa Bicol, may batang babae raw na biglang nagbabago ang boses. Parang matanda at nananakit ng kapamilya. Ayon sa albularyo, sinaniban siya ng isang maligno na galit dahil sinira raw ang puno na tinitirhan nito. At ang ikaapat, ang White Lady sa Balete Drive, pinasikat na urban legend sa Maynila. Sinasabing isang malignong babae na puti ang damit ang nagpapakita sa mga driver sa Balete Drive. May mga ulat ng aksidente at lugar na inuugnay sa pagpapakita niya. Karaniwan, kapag ginambala ng maligno, naghahanap ang tao ng tulong sa albularyo, faith healer o pare. Ipinapayo rin na magdasal, magbigay galang sa kalikasan at iwasan ang paminsan-minsang pagyayabang o pangiinsulto sa mga lugar na may kwento.